Come on. Shh. Nala. Come here. Shh. Enough. Stormy. Come. Shh. Nala. Come here. Nala. Shh. Storm. Treat, treat. Come on. Treat. Shh. Ay, nako. Come on. Let's go. Let's go. Nala. Nakipagtahulan sa mga aso ni Jacky Chan. Pagtahulan kayo sa aso ni Jacky Chan, ang kukulit nyo ha. Yaan mo dyan. Let's go. Come here. Shh. Come, baby. Yan kasi yung studio ni Jacky Chan, oh. Kapitbahay namin. Ito naman yung Adventist, ano, Hong Kong Adventist Academy, Hong Kong Adventist College. Katabi din namin, nasa gitna kami, yung aming villa. Ba't nakipagtahulan kayo dun sa aso ni Jacky Chan? Favorite nyo talaga dong, ano, puntahan. Ang tatapang pa naman ng mga yon. Laila, you have storm saliva in your back. Hingal-hingal na siya, oh. Konting lakad pa lang, bebe. Hingal ka na. Mag-exercise pa nga tayo. Mag-exercise muna. Mag-exercise umagang-umaga. Pag ganitong oras, ano, nag-e-exercise ako. Habang naglalaro tong mga to, ako ay nag-e-exercise. Para, ano, 'di ba? Useful naman yung time ko. Wala naman akong ginagawa. <laughs> Naglalaro ko lang naman yan sila. Gustong-gusto nilang mag, ano eh. Gustong-gusto yan nila maglaro. Ang daming birds. So many birds, right? So many birds. Ano? Ang lalaki ng mga puno dito. Yan oh, sobrang lalaki oh. Kino-conserve yung mga puno dito. Bawal magputol. Yung mga patay na dahon, akala nyo lang yan patay, pero ano kasi ngayon, winter season. So, ano siya, ano yung mga dahon niya na wala. Nung nag-fall, 'di ba? Nag-fall siya. So, ngayon, pagka springtime na yan, babalik na yung mga dahon. Actually, yung mga puno na yan na feeling nyo walang mga dahon, pero may maliliit na dahon na natira. Ano yan, mulberries. Sobrang dami niyang mulberries. Pinipitas <laughs> namin yan dati nung maraming bunga. Pero darating yung season, yung spring. No! Shh! No, no, no. Darating yung springtime. Magkakaroon na yan ng mga ano, bunga ulit. Dahon. No! No! Don't go there! Shh! Laila! Don't go there.
Yan itong puno. Sobrang ganda. Sobrang laki, no? <laughs> Sobrang laki. Dami-daming mga ibon, no? Kaya nakakaaliw dito maglaro sa clubhouse. Ito yata ay tanim ng gardener na kung hindi to lychee, longgan. Yan, longgan yung ano dito, prutas. Yan, longgan. Kung hindi siya lychee, longgan yung mga yan. Marami ditong langka. Yan, no, nakikita nyo ba yan? May bunga nga yung langka dun eh. <laughs> Sige, sige. <laughs> Ganyan sila pag nasa grass. <laughs> Sobrang ano sila, aliw na aliw sa grass. Yan, o langka yan, o yan, o. Yan, langka. Langka. Papaya. Gusto nyo makita yung mga papaya. Ang sarap maggulay ng tinolang manok. Yun, o, papaya, o yan. Papaya. Daming bunga, oh. Pwede namang manghingi dito sa gardener. Yan, oh, yan. Papaya. Napakadaming bunga ng papaya. Yan. Mga langka, oh. Yun, papaya pa din. Yan na yung studio ni Jacky Chan sa kabilang side. Sa sunod, papakita ko sa inyo yung sa harapan na side. Nakalagay yung ano, JC Studio. Jacky Chan Studio. Kapitbahay namin si Jacky Chan, taga dito siya. Yung studio niya lang pala. <laughs> Studio ni Jacky Chan. Magcha-Chinese New Year niya, kaya ang gardener ay tinabi niya na yung mga poinsettia, yung mga flowers ng for Christmas. Tapos, papalitan na siya ng Chinese New Year na mga bulaklak decoration. Ang ipapalit nila yung parang mga ano, mga bilog-bilog na oranges, parang kalamansi na maliliit pero orange. Papakita ko sa inyo sa sunod pagka ano. Yan, umiinom sila ng tubig dito kasi may free water dito. Yan, oh, may hose, tapos may painuman. Yan yung garden ni ano, kuyang gardener. Chinese yung gardener dito sa villa. Yan, oh, poinsettia. Hey, what's going on? What did you do? Oh, you pour out the water. Oh, it's finished. We will open the water. Yeah. Okay, go, go, go. Where's the water? Here. Here, here. No more water? Yan. Oh, no more water. How come? It's still closed. Oh, there. There you go. <laughs> Drink. Yan, umiinom sila. <laughs> You wanna drink? Go there. Okay, let's Nala drink, please. It's Nala's turn. It's Nala's turn na to drink. Okay, give me this bowl. Nala, here. Okay, okay. Water, water. <laughs> Okay, that's enough. We'll turn it off. We'll turn it off, baby. Oh. Okay, Nala, you drink water. There's some water here. Napagod sila kakalaro. Kita niyo mga langka, guys. Daming bunga, oh. <laughs> Papakita ko sa inyo yung langka na maraming bunga. Ito, mangga. Yan, oh. Yun, oh, may langka. <gasps> Langka. Yun, oh. Oh, diba? Daming bunga. Yan yung Christmas flowers, oh. Tinabi na dito kasi papalitan na siya ng Chinese New Year decors. Pero napakaganda ng garden ni Shushu. Let's go, baby. Are you done? Oh, you're not done. May figs dito, guys. Kaso wala pa siyang bunga. Ayan, oh, figs. Fig tree. Kung nagbabasa kayo ng Bible, yan yung tinatawag na fig tree. Pero maliit pa siya. Figs. Masarap siya kainin at ilagay sa salad minsan. Tingnan niyo yung saging, oh. Mayaman dito sa ano, maraming tanim dito. Eh, maraming saging dito eh. Langka, saging, papaya. Walang humpay na kagatan ng tenga. <laughs> Naririnig nyo ba yung mga ibon? Oh, di ba? Oh. Iba't ibang ibon dito. Sobrang daming ibon dito. Dito makikita yung iba't ibang klase ng ibon. Sa sunod pag, ano, igagala ko kayo sa Kowloon Park. Makikita nyo yung mga ano doon, ibon na flamingo. Sobrang lamig dito. Kung alam nyo lang. Hindi ko nga lang sure kung ilang degrees ngayon. May extra jacket akong dala dyan. <laughs> Extra jacket. Ay, kay sarap pakinggan ng mga ibon. Ay, dadalhin ko kayo sa puno ng apple. Pero wala pa siyang bunga. Kasi parang ano pa siya, maliit pa. Ito, oh, roses. Ang daming mga roses dito.
Yan o, may nag-iisang rose. Oh, ang ganda. <laughs> Ano? Hi! Ang cute. Hi, baby! Hi, baby girl! Oh, smelling the roses. Are you smell? <laughs> Don't eat it. <laughs> Inaamoy niya yung mga... Oh, there's a thorn, baby. No! Oh, no, Nala, that's bad, baby. No, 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 no. No, no, no. Don't pick the flowers. No picking flowers, Nala. That's bad. Sushu will be angry. Ito, wax apple. Anong tawag sa atin? Tambis sa amin sa Ilonggo, tambis. Makopa. Yan, makopa. Yan, makopa din. Ang sipag ng gardener dito. Yan, apple, oh. Apple tree. Wala pa siyang bunga. Sana magkabunga ka soon. Alam niyo kung bakit kilala ko yung apple tree? Kasi nung nasa US ako, pumunta kami sa apple farm at nakita ko lahat ng uri ng mga apples. May Granny Smith, may Fuji, may Gala, may... What is that? Hey, Nala. Nala. Are you barking again to Jackie Chan's dog? Di naman siya nagbabark sa'yo ah. Nala, baby girl. No barking. Ay, may aso dun sa may simbahan nagbabark kaya siya sumasagot. Ay, ang tapang naman ng babaeng yan. Ang tapang naman ni Lady Nala. Ito yung dalawa walang pakialam. Sobrang ganda dito guys, 'di ba? Makikita nyo pa lang, napalibutan kami ng dagat. Dun dagat na. Dun pa yung bahay namin sa kabilang side. <laughs> Kita pala dito yung High Jump Peak. Ayun o, yung mountain na. Yung mountain na yun. Oh, yun oh. Yun. <laughs> High Jump Peak. Who is that, Nala? Who is that? Are you barking? Why are you so beautiful? Why are you so beautiful, lady? <laughs> Beautiful lady Nala. Bye, guys.